Masarap na lumpiang sariwa na sa halagang 35 pesos ay siguradong fresh na fresh na ang lumpia na matitikman mo. At kasing fresh pa ni nanay na nagtitinda oh. <laughs> Na nilalagyan ng matamis na lumpia sauce niya, dinurog na mani niya, at ng fresh na native na bawang niya. Samahan pa ng homemade big siomai niya na 12 pesos nga lang, walang extenderer kaya hindi pretenderer sa laki na parang siopaw na oh. <laughs> Tapos lagyan pa ng masarap na chili sauce. Kaya naman tulungan at suportahan natin si nanay na kahit 55 years old na eh, nagtitinda pa rin kahit this oras na ng gabi para sa kanyang pamilya. Dito lang yan sa may open canal boundary ng Imus at General Trias, Cavite.
Magandang good evening, Nay. Ano pong tinitinda natin?
Lumpiang sariwa po.
So, lumpiang sariwa.
Opo.
Gaano kasariwa yan, Nay?
Talagang sariwang sariwa talaga, legit na
Parang kayo po sariwa pa, no?
Wow!
<laughs> Sige po, ano pa pong tinitinda niyo bukod dyan po?
Ano po, meron din po akong big siomai.
Big siomai?
Homemade po. Homemade.
Magkano po yung ganito, Nay?
12 pesos po ang isa.
12 pesos. Pwede bang halagang 12 lang? Okay lang. Okay lang.
Okay lang.
<laughs> Sige po. Sige po, isang lumpiang kasing sariwa niyo po. Yan. Ano po yan, Nay?
Ito po yung sauce.
So, sige po, palagay na lang po, Nay. Hanggang ano oras po kayo dito? Ano oras kayo nagbubukas po?
Start po kami dito ng alas 5 po ng hapon.
Alas 5 ng hapon.
Opo. Hanggang maubos lang po yung paninda ko lang, paninda ko po dito.
Opo.
Opo. Tapos, lalagyan ko po ng mani.
Ah, mani.
Yes.
Mani nyo po. Yan.
Mani.
Kayo po, gawa nyo po yan, Nay. Mani nyo po yan.
Opo, lahat gawa. Ito yung bawang.
Bawang. May luya.
Wala po. Legit.
Sibuyas, wala po.
Wala din po. Luya, ano lang po talaga. Bawang na.
Nay, gabi na pero nagtatrabaho pa rin kayo. Bakit po kaya?
Para po may panggastos sa bahay, pandagdag, basta panggastos.
Panggastos po.
Opo.
Oo.
Ganun.
Sige po, kunin ko po.
Opo.
Yan, so suportahan natin si nanay. Yan. Nay, magkano nga po pala to?
35 po, tatlo 100.
35, tatlo 100. Parang mas tipid siya pag tatlo, no? Eh, saan po location nito, Nay?
Matatagpuan niyo po kami sa Open Canal, dito sa may Welcome to the City of Imus po.
Open. Ah, okay. Sige, sige po. Yan. Ano oras po nagbubukas?
Boundary po Alas 5 po ng hapon.
Alas 5.
Hanggang maubos lang po.
Kaya suportahan natin si nanay. Tikman natin tong sing sariwa niya na lumpia. <laughs> Yan, oh. Sarap, tikman na natin. Yan, titikman na natin ang sariwang lumpia ni nanay. Ano pangalan niya, Nay?
Berlin.
Ha?
Berlin.
Nanay Berlin. Ayan, dito yan sa may open canal na boundary ng Imus at General Trias. Tapos yung homemade siomai niyo po, no? Yan, so sa mga gustong makatikim ng lumpiang sariwa ni Mother Berlin, <laughs> ay puntahan niyo lang po dito.
Berlin.
Ano oras po kayo nagbubukas?
Alas 5 ng
Alas 5 ng hapon hanggang sa maubos. Yan, so tikman na natin. Ito, bro. Uy, may bawang, color green yung ano niya. Yung kulay ng bawang. Tikman natin. Parang sarap nito, mother, ah. Tikman natin.
Hula ko sinong gumawa nito. Ikaw, Nay. Tama. Homemade to ni nanay. Sarap. Hindi siya sobrang powerful yung lasa niya. Parang homemade na yung ano, yung wrapper, homemade. Nalasahan ko yung pagkakagawa eh. Sarap. Tapos itong siomai ni nanay, 12 pesos ang isa. Ayan. 12 pesos. Homemade din, no, Nay? Homemade. Ayan, suportahan natin si nanay dito. Ayan, no. Kahit gabi na nag-ano pa. Ilang taon na kayo, Nay?
55.
55 na pero nag-ano pa, naghahanap buhay pa hanggang ngayon. Ano oras na, bro? Alas 10 na, no? Alas 10 na ng gabi. So, para magsarado ng maaga si nanay, agahan natin punta alas 5. Bili na po natin lahat to, no? Ilan ba yung napoproduce niya sa isang araw?
Mga 70, 50.
70, 50 pieces yun. Tikman natin siomai. Another solid yung ano niya, yung siomai.
Talagang solid na solid talaga yan.
Paano nyo ginagawa to na yun? Sarap.
Homemade talaga. Pork talaga yan na purong pork.
Pork talaga.
Opo, walang extended po yan.
Walang beans. Pork lang talaga. <laughs> Walang beans, walang purong pork. Ang sarap. Balikan nga natin yung siomai ni nanay. Ay, ano? Ito, bro. Oo. Sarap, oh. Sarap. So, yan. Puntahan nito si nanay alas 5 ng umaga. Ay, alas 5 pala ng hapon, nagbubukas hanggang maubos.
Hapon.
Pero alas 10 na. Hindi pa masyadong ubos no, Nay. Bibili na po natin Kapudtrip. Masalamat po tayo, Kapudtrip. Kapudtrip, maraming salamat. Yan. Last bite natin tong Big Siomai ni Mother. Ang laki, oh. 12 pesos lang. Sarap. Ang laki. <laughs> Puro yan, bro. Purong-puro. Walang extender, purong pork, walang beans. Kasi hindi siya pork and beans. <laughs> Paano? Hanggang dito na lang tayo. Paalam.
Masarap na lumpiang sariwa na sa halagang 35 pesos ay siguradong fresh na fresh na ang lumpia na matitikman mo. At kasing fresh pa ni nanay na nagtitinda oh. <laughs> Na nilalagyan ng matamis na lumpia sauce niya, dinurog na mani niya, at ng fresh na native na bawang niya. Samahan pa ng homemade big siomai niya na 12 pesos nga lang, walang extenderer kaya hindi pretenderer, sa laki na parang siopaw na oh. <laughs> Tapos lagyan pa ng masarap na chili sauce. Kaya naman tulungan at suportahan natin si nanay na kahit 55 years old na eh, nagtitinda pa rin kahit this oras na ng gabi para sa kanyang pamilya. Dito lang yan sa may open canal boundary ng Imus at General Trias, Cavite.
Magandang good evening, Nay. Ano pong tinitinda natin?
Lumpiang sariwa po.
So, lumpiang sariwa.
Opo.
Gaano kasariwa yan, Nay?
Talagang sariwang-sariwa talaga, legit na
Parang kayo po sariwa pa, no? <laughs> Sige po, ano pa pong tinitinda niyo bukod dyan po?
Ano po, meron din po akong big siomai, homemade po.
Big siomai?
Homemade po.
Magkano po yung ganito, Nay?
12 pesos po ang isa.
12 pesos. Pwede bang halagang 12 lang? Okay lang. Okay lang.
Okay lang.
<laughs> Sige po. Sige po, isang lumpiang kasing sariwa nyo po. Yan. Ano po yan, Nay?
Ito po yung sauce.
So, sige po, palagay na lang po, Nay. Hanggang ano oras po kayo dito? Ano oras kayo nagbubukas po?
Start po kami dito ng alas 5 po ng hapon.
Alas 5 ng hapon.
Opo. Hanggang maubos lang po yung paninda ko lang, paninda ko po dito.
Opo.
Opo.
Yan.
Tapos, lalagyan ko po ng mani.
Ah, mani. Mani nyo po.
Yes, mani.
Yan. Kayo po, gawa nyo po yan, Nay.
<laughs> Opo, lahat gawa.
Mani nyo po yan.
Ito yung bawang.
Bawang. May luya.
Wala po. Legit.
Sibuyas, wala po.
Wala din po. Luya, ano lang po talaga. Bawang na.
Nay, gabi na pero nagtatrabaho pa rin kayo. Bakit po kaya?
Para po may panggastos sa bahay, pandagdag, basta panggastos.
Panggastos po.
Opo, ganun.
Oo. Sige po, kunin ko po.
Opo.
Yan, so suportahan natin si nanay. Yan. Nay, magkano nga po pala to?
35 po, tatlo 100.
35, tatlo, 100. Parang mas tipid siya pag tatlo, no? Eh, saan po location nito, Nay?
Matatagpuan niyo po kami sa Open Canal, dito sa may Welcome to the City of Imus po.
Open. Ah, okay. Sige, sige po. Yan. Ano oras po nagbubukas?
Boundary po ng alas 5 po ng hapon hanggang maubos lang po.
Alas 5. Ayan, suportahan natin si nanay. Tikman natin tong sing sariwa niya na lumpia. <laughs> Yan, oh. Sarap, tikman na natin. Yan, titikman na natin ang sariwang lumpia ni nanay. Ano pangalan niya, Nay?
Berlin.
Ha?
Berlin.
Nanay Berlin. Ayan, dito yan sa may open canal na boundary ng Imus at General Trias. Tapos yung homemade siomai niyo po, no? Yan, so sa mga gustong makatikim ng lumpiang sariwa ni Mother Berlin, <laughs> ay puntahan niyo lang po dito.
Berlin.
Ano oras po kayo nagbubukas?
Alas 5 ng hapon.
Alas 5 ng hapon hanggang sa maubos. Yan, so tikman na natin. Ito, bro. Uy, may bawang, color green yung ano niya. Yung kulay ng bawang. Tikman natin. Parang sarap nito, mother, ah. Tikman natin. Wala akong sinong gumawa nito. Ikaw na eh. Tama.